Sa nagdaang sesyon ng 19th Congress, Congressman Ron, kumusta naman yung mga isinulong ng Kabayan Party List na mga priority measures, ika nga, na may pakinabang ang mga OFWs?
Definitely, kasama po yan, yung Magna Carta of Filipino Seafarers. I hope na mabanggit din po ito ng Pangulo. At ito'y malapit-lapit na po talaga sapagkat nung nakaraan ay tapos na po yung BICAM, ay hindi lang po umabot para sa pirmahan, pirmado na o mapirmahan ng ating Pangulo bago po nitong SONA po niya sa Lunes. Pero nakikinita po natin na mababanggit po ito at immediately after siguro sa SONA ay maitatransmit na po ito sa Malacañang para makonsidera po ng ating Pangulo. Sapagkat alam naman po natin kung ano po yung kontribusyon ng mga OFWs po natin, kasama po yung mga seafarers po natin. Alam po natin na napakalaki, almost, nung nakaraan, almost $7 billion ang dala-dala po ng mga seafarers po natin. At the same time, nakikita rin po natin na ito po isang magandang propesyon din po na nag-aantay para sa mga kababayan po natin. Kaya I suppose, mabibigyan po ito ng diin.
Ano pala yung mga disagreeing provisions ng bersyon ng Kamara at ng Senado doon sa Magna Carta for Seafarers?
Wala na po, naayos na po yon yung mga disagreeing provisions. Doon po sa huling BICAM ay natasa na po lahat po ng mga disagreeing provisions at napag-agreehan na po pareho ng Kamara, ng House and the Senate, kung ano po yung magiging pinal na version na isasubmit po sa Malacañang.